Maaga pa ay nagluto na ang aking biyenan at bumaba ako para tulungan siya. Pagkatapos ko siya tulungan ay umakyat ako para maligo at mag-ayos. Ang bisita pala namin ay ang pinsan ng aking asawa at ang kanyang wife at ang kanyang dalawang anak. Pagkatapos ko bihisan ang aking anak ay nagpalit na rin ako ng aking damit. Ngayong araw ay inimbitahan kami mag-dinner sa bahay ng auntie ng aking asawa. At magluluto daw sila ng barbecue chicken at doon daw kami magdi-dinner. At di lang pala kami ang pupunta dahil ang uncle at tatlong auntie ng aking asawa ay pupunta rin daw. Kaya lahat sila ay nandoon. Ang araw na ito ay mabubuo lahat kasi Saturday guys, wala silang pasok. Kaya excited din ako kasi first time ko makapunta sa lugar na ito. Yung palagi namin pinupuntahan ay ibang lugar naman at area yun. Ito first time ko mapuntahan ang area ito. Maraming tao at malayo rin guys. At crowded pa yung daan. Dati pag pumupunta sila biyanan dito, hindi ako sumasama kasi nga binibilin nila ako sa aking biyanan na lalaki. Kasi hindi nga siya makakapag-travel ng malayo, kaya yun, lagi ako iniiwan at kasama siya. Kasi pag nagugutom siya, binibigyan ko siya ng pagkain. Sobrang namimiss ko na yung biyanan ko lalaki. Lagi ko siya pinagduwa pag nagdadasal ako kasi sobrang bait niya sa akin. Nagtatanong na ako sa aking asawa kasi ang layo na ng narating namin. Medyo may kalayuan din. Bihira rin naman sila pumupunta sa aming bahay kasi nga matatanda na rin sila at busy sila guys kasi lahat ng mga anak niya ay may mga trabaho. Sobrang layo rin ang bahay nila dito sa amin guys. Nadaanan pala namin itong train na to guys. At itong mga taong ito guys na nakaupo ay nanghihingi yan sila ng pera kung saan yung may stoplight. At meron ako nakita dyan na nagbigay ng pagkain pero hindi kinuha ng isa. Pero yung babaeng isa ay kinuha naman. Alam niyo ba dito guys sa Pakistan, maraming nanghihingi dito sa may mga stoplight at sa kung saan-saan ka magpunta, may nanghihingi talaga lalo na sa may market-market guys. So nadaanan din pala namin itong nagtitinda ng mga prutas at ayan, nagtanong yung aking biyanan kung magkano daw yung presyo ng mangga. Medyo malapit na rin kami guys sa kanilang subdivision. Sobrang busy sa makulit na ito kaya wala akong video.
So many selling fruits.
Ngayon ay pauwi na kami sa bahay at makikita nyo sobrang daming mga sasakyan kasi crowded guys kasi weekend nga. So maraming lumalabas paggabi. At makikita niyo umulan din guys, kaya hirap mag-travel pag umulan at pagkatapos ng ulan sobrang matraffic at maputik pa yung daan kasi maraming tao, mga tao dito guys. At palengke siguro ito sa kanila. At itong month ng August ay lagi na lang umuulan, para halos araw-araw ay may ulan kasi monsoon daw sabi ng aking asawa. Kaya hindi masyado mainit dito, medyo malamig konti kumpara sa nakadaang buwan. Kaya medyo malamig konti dito pag walang humidity. At may nadaanan pala kami ditong magandang dilag. Ay, maganda pala si kuya, ay ate pala. Ayan, nagbebenta siya ng flower at nanghihingi rin siya ng pera. Bakla pala yan guys. Parang siyang babae, sobrang kapal ng makeup at sobrang pula ng lips. So bakla pala yan guys, nanghihingi siya ng pera at yung iba nagbebenta ng mga sampagita, roses. So ayun nga, marami pala dito guys mga nanghihingi ng pera, yung mga low class ba guys. So yun nga, pag nasa stoplight ka, marami dyan nanghihingi ng pera, naghuhugas ng salamin ng sasakyan. Minsan naiinis pa yung asawa ko kasi sprayan nila yung harap ng sasakyan. Tapos kahit sabihin pa na ayaw ay sprayan nila at sisingilin ka nila. At yun nga, kung sa atin ay, di ba sa mga bakla doon may mga business, may mga raketera. So dito guys, minsan nakikita ko dito sa daan sila nanghihingi ng pera, kakapal ng makeup, nakadamit sila ng mga pangbabaeng dress. So akala mo mga babae sila guys, pero mga bakla. Ang lalaki ng katawan nila guys. Pero di natin sila masisisi kasi yun ang kanilang gusto at yun ang hanap buhay nila. So malapit na pala kami sa bahay. Ay ayan nga, dito na kami sa bahay at dumating din ng safe. Alhamdulillah. Hanggang dito lang. Allah Hafiz.
Medyo malapit-lapit na rin tayo sa bahay, kaya yun. Gabi na kami nakauwi kasi nga minsan lang naman magkikita ang pamilya, kaya sinulit na lang kasi hindi naman araw-araw magkikita, di ba? Dito na pala kami guys sa bahay, dumating na kami, alhamdulillah. Safe ang aming travel kasi sobrang traffic na rin magbiyahe paggabi guys kasi sobrang daming tao na lumalabas paggabi.